Nananawagan po ako sa sambayanang Pilipino, especially sa mga O F W. Hindi po biro ang sakripisyo na ginawa nyo. Iniwan yung pansamantala ang inyong mga mahal sa buhay upang makipagsapalaran sa ibang bansa sa kakaunting pera. Ano po ang nangyari yung iba sa inyo? Hindi ko naman po nilalahat. Pag uwi, wala na pong pamilya. Yung iba, hindi na sila kilala ng baby nila. Yung iba naman, umalis nang nakatayo. Pag uwi, nakahiga na. Guys, lahat ng tao dadalawin ng opportunity. Opportunity means ito yung chance mo na magbago ang buhay mo. Pag dumating sa ito, huwag mo nang pakawalan. Kaya kayo pong lahat ng mga O F W, gusto ko po kayong maabot, matulungan, one at a time. Bawat isa sa inyo muling makabalik sa inyong mga pamilya. Marami pong opportunity sa Pilipinas. Ang kailangan nyo lang po ay alamin. Sana makatulong po ako sa inyo. So once again, I'm Coach Fernan Santiago. A leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. All of us are pioneer here. And maniwala po kayo, lahat ng hindi magandang experience sa kumpanya na nasalihan mo, wala na po rito. Kagaya ng ano, overpricing product. Dito po, factory price mo makukuha yung produkto. Quality pero napakamura. No auto ship. Meaning, no obligation to buy product, no obligation to sell product. And even without enrolling people, you can earn up to two thousand forty-seven point five zero dollars every single month. Yes, totoo po yung naririnig nyo. Kung papaano kikitain ito, panoorin nyo po yung video na i-upload ko. Bye for now.